Pre, huli tayo gagamba, natalo ako kanina.
Sige pre, ano ba nangyari sa kalabanan niyo?
Kumuha sila ng manok tapos nilagay nila doon. Doon natalo ako.
Sige, tara, dito na lang tayo hanap.
Sige. Tubot na ito pang Minecraft. Dami natin nahanap, pre. Tara, laban na tayo doon.
Sige, tara na. Tara, maglaban tayo. Sige, mga talunan. Ang hina mo naman. Mas mahina ka. Laban na. Duwag ka pala eh. Ginagalit mo talaga ako. Ah, ang hihina mo naman eh. Ah, ginagalit mo talaga ako ah. Ito, manda ka sa akin. Ha, ang hina mo talaga. Ah! Nasa mga eh, mama. Iyakin. Kaboring naman. Ha, mga talunan, maglaban tayo. Mamaya. Takot. Tara, gawa tayo trolley para malabanan natin.
Sige, pre. Saan ba tayo pupunta, pre?
Game na! Laban tayo. Sige ba? Kaya na natin lahat. Ha, ha, matatalo ka dito. Ha, ha, ha. Sige ba?